May ilog po kami.
Saan ang ilog?
Ah,
<laughs> Ayun yung ilog namin. <laughs> Ilog namin hanggang doon.
Alam mo ba? Tita ba yan?
Dati. Oo.
Tita?
Dito kami naliligo dati, Mars.
Anong pangalan? Anong pangalan mo?
Oh.
Anong pangalan mo?
Ano?
Gi, amay didik ni.
Amay didim, akin.
Anong pangalan mo?
Ante, i-vlog mo.
Ano?
Ah, dali na. I-vlog mo la. Ayan, paano kumuha ng papaya?
Paway sa gusto ko.
To sexy mo. Ay, tala mo labat tan. Nakala.
Tapos!
Ah, pigaran kilo tan ay?
Ki baka 3 kilo ya amo.
Ah, magkano yan ay? Pag binenta ay?
Kian 200 oman.
200 tan?
Mangkalawit gindua.
Okay.
Gata mangkalawit ta diman ay.
Ya.
Nyug kuno.
Naguno yan, ang putang.
Ya.
Di man, 10.
Gata nengnengen ta pa.
Nengnengen ta.
Ipapasyal po namin kayo Sa Hardin Mama Te.
Oh, yan. Saan? Mauna ka, ah. Yan.
Halina.
Halina. Ah, sige. Diretso ka.
<laughs>
Explain mo mata, wala ray tanem ya.
Ano? Oh, gapo ya. O, sana nga, ahas. Wala naman.
Wala.
Mauna kayo. Bibidyoan ko kayo.
Yun, sarap ko na kalawit, ma'am. Medyo masampo. Wala naman.
Yan, dito po tayo sa aming garden. Meron din po tayong papaya dito.
Uy, ang papaya.
Yan. Ito yung ibig sabihin na ano, lalaki.
Ano?
Lalaki. Lalaki.
Ay, ni.
Padukoy balet. Ah, ganun ba yun? Babae daw yun.
Ayun, Ayun!
Inar, inar.
Ayun!
Ito po yung likod bahay namin.
Ayun po, oh. Diba?
Bari, bari, bari.
Bari, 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 bari.
Tabi-tabi po. Bari, bari, ibig sabihin ay tabi-tabi.
Bari, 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 bari.
Yan.
Sa mga, ano.
Lola, baka harbisin ng taga.
Naman yung mga kamote.
Ano, mayroon na namang ano dyan na ano.
Ang daming kamote, oh.
Nagtanim na naman ako ng patola, oh, ang dami.
Tas saging, sagingan. Yan, yung kamote pa yan, oh.
Diyan, mayroon na naman ako tinanim dyan.
Lemongrass yung kwan nga eh, yung ano, Lemongrass yung, ano tawag dito?
Yan.
Ay, may
Pamay na lang ng may bitbit na papaya. Ay, meron na pala. Ayan, oh, ang dami. Ang dami naming kamote. Ang dami din naming papaya. Ayan, oh. Yung
Ano pala, na papaya din yan, no?
Papaya din.
Ay, meron kaming dito mulberry.
Kapura mo rin paningnan ko. Dali, halika, ipapakita. Ayun, oh, tingnan mo yun.
Uy, may chiko pala kayo?
Oo, may chiko. Chiko pala na yung nakita mo.
Dito pa, oh.
Ito yung pinapakita ko, oo.
Asan? Uy, grabe, mangga ni. Alam mo, ganyan ka lang kung
Oo. Oo. Ganyan.
Abutin mo lang.
Abutin mo lang siya. Kuhang-kuha mo na yung mangga dito.
Sige.
Itutur ka niya sa manggahan.
Saan ba yung magtanim?
Oo, siya nagtanim.
Oh, may mangga dyan. Oh. Ayun, oh.
Saan?
Ayun, sa pinakataas.
Ah, oo.
Ayun, may mangga, kuya.
Tatlong ano. Ito ba yung kuwan mangga na Indian na?
Oh, Indian naman yan, Indian. Tapos apple. Ayun, oh.
Apple.
Sa taas. Diyan tayo kukuha mamaya sa labas.
Sa labas.
Oo. Diyan sa labas. Ah, tapos may yung makupa, oh.
Pakalayo pa talaga tayo.
Kukuha.
Oh, wow.
Oh, ano po kasi, sila hindi sila mahilig sa mga ganyan, prutas.
Kupa. Ano?
Ngayon, mahilig naman ako sa prutas. Ako na lang pumunta dito.
Ikaw na lang pumunta.
Oo.
Tapos, tingnan mo yun, Mars, oh.
Na dumayo, kumuha ng mga prutas.
Nagbubulaklak na yan.
Saan?
Balikan mo yan next month. Meron ng bunga yan.
Ano ba yan na mangga?
Apple mangga. Apple mango yan, apple mango.
Tapos, yung nyog. Pero may kapalit kasi yan. Bibili kasi ako ng kwan niya.
Paninda ko. <laughs>
Paninda niya. Magkano na pala yung kwan? Yung...
Yung.
Boy, mag-harvest na kami ng makupa at mangga.
Hello, mga kababoy!
Let's go!
Baboy!
Alright na, let's go! Hingi tayo ng, hiram tayo ng pangkalawit. Kukuha tayo ng makupa at mangga. Guys, kumukuha na si Kumari. Oh my gosh.
Nag-harvest po ako. Picturean mo naman ako ah.
Yan. Pag yan may nahulog ka. Oh, may nahulog ka. -1.
Hindi, -1 yun. Yan, Marsong. Sarap doon, oh. No,
Oh, sige, kaya mo yan.
Barbaro.
Makupa. Si Makupa. Picturean kita.
Bali, bali, bali ko.
Oh!
Wow.
Grabe naman na ang bilis naman maano tong mga to, no?
Oo, kasi ano na yan, mga hinog na. Ayan, dami nang na-harvest ni Kumario. Ay! Wag ah!
Wag din ah!
Di, wala na.
Wala, nahulog.
Hulog.
Sarap yung mapula.
Ha?
That is good makupa.
Natatakot akong maghila kasi madaming mahulog agad.
Oo, tsaka ano,
No? O, tingnan mo, katulad nun, isang ganun ko lang, tas
hulog na agad.
hulog na agad.
Oh, may hulog na naman, no.
Si Nitnit, ginanon niya agad, oh.
Ayan. Init.
Ay, mga kabab.
Hi, mga kababs! Ayan, no. Nagkakalawit na plug lang.
Wala masungkit.
Hulog na. Hulog na yung makupa.
Ano?
Nasasayang.
<laughs>
Ito na yung nakuha namin kanina.
Mas madami pa pong nahulog kaysa nasungkit.
Mas madami ang nahulog kaysa nasungkit. Ito siya, guys, oh. Oh. Ito yung panungkit namin.
Hindi kaya maano yan yung mga nahulog pa na iba?
Ayan.